Habulin niyo siya! Habulin niyo!
Wala na kayong pupuntahan!
Tinalikuran niya si Totoy para sa'yo.
That's not enough! Kung patayin niya si Totoy, doon baka mag-thank you ako sa kanya. Kung gawin niya yun. Kung kaya niya. Ayos ka lang.
Wala kang kwenta. Tanga! Kung kailan tayo nag-iingat, doon ka pa makikipagbarilan kay Totoy Bato?
Ano nangyari kay Totoy?
Pagbabayaran nila ang kademonyohang ginawa nila sa pamilya mo.
Kailan mo ba matututunan na hindi na ikaw ang dating Totoy Bato, na pwedeng sugod na lang ng sugod? There are bigger and more important things than your stupid revenge.
Gaya ng?
Kailangan palakihin natin, palakasin natin itong pamilyang ito. Ang mga negosyo natin.
Hindi ako tulad mo. Nandito ako para sa mga tao ng Pook Paraiso.
Jet,
Hello, Father. Buti po napatawag po kayo.
salamat sa Diyos at ligtas ka. Nabalitaan ko yung engkwentro sa inyo eh.
Alam mo, Father, dahil po kay Stanley tsaka kay Amber, lahat po ng kasama niyo dyan.
Si Totoy, kumusta si Totoy?
Ayun, Father, okay naman ho.
Ganun ba? Mabuti naman ha.
Father, may papakiusap lang po sana ako sa inyo eh. Baka pwede pong bumalik na kayo sa amin. Kailangan na kailangan namin kayo eh.
Jet,
Bakit ka tumatawag?
Totoy!
Malinaw kung kaninong panig ang pinili mo. Ang panig ng kasamaan. Huwag ka nang tumawag dito.
Nag-aalala lang ako, Totoy. Gusto ko makasiguro na ligtas ka.
Ligtas ako. At kung gusto mong manatiling ligtas, huwag kang magpahuli sa pamilya mo na kinakausap mo kami. Baka isipin pa nila, espiya ka o traidor.
Nandito ka pala. Alam mo, Father, matagal ko nang alam na dati kang sundalo. Pero ngayon ko lang nalaman na espiya ka rin pala.
Isa puso, isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karagarag humandang pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot. Mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pag sama-sama natin palibutan, ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panatala raw. Sumigaw ang lupa ay gumalaw. Mga mapupusa o magiging naso. Pag kanilang baluti, baluti ng kalaso. Bulutong pumanday, pasulong, Maghintay ka lang ng mga gimbal. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. Dadagun, dadagun, dadagun. Sila yung nabubutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naging kahit na muhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang pabala, ako yung nakatira. Para dito, mga pagkato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ka nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Ayaw kong makibahagi, huwag ka nang pumapel. Pumili ng sino lang gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit napabulo. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso mandirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Kami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayani di mailibig, mga labi. Pero may dalawang lupit ang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukas, liwanay sa wakas ay naiwawagay-way na rin at na. Dalawang bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero minsan di namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na ako. Ngayon di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Bagong papunta na pala yung mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw ay napabulo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagun, dadagun, dadagun.
Napakayabang ni Don Silvio, ate. Akala mo kung sino siya. Lipustahin ako.
Stanley, kaya tayo buhay ngayon dahil sa kanya at sa pamilya niya. Siya nagbigay sa atin ng pera, ng puwersa para labanan yung mga kumukontra sa atin. Tapos, ganyan ang gagawin mo?
Ginagawa ko naman yung trabaho ko na mabuti, ha?
Alam mo kung alam ko lang na ganyan yung mangyayari, sana hindi na kita inasahan. Ako nang bahala. Tulad ng dati, ako mag-aayos ng palpak mo.
Katulad ng dati, ate. Wala ka pa rin tiwala sa akin na hindi ko kayang gawin ang trabaho ko na mabuti. Isa akong palpak. Walang kwento sa mga utos mo.
Eh bakit? Hindi ba dahil sa akin kaya bumuti yung buhay mo? Tandaan mo, tambay ka na patapon dati.
Anong ibig mo sabihin?
Now, Father, don't play dumb with me. Narinig ko ang lahat. Yung usapan ninyo. Namimiss mo ba si Totoy? I'm sure you do. At sigurado akong masakit para sa'yo na trinaydor mo sila.
Hindi ako traidor.
Kaya hanggang ngayon, katulad ng dati, ikaw pa rin ang dapat masunod. Hanggang sa pag-ibig ko, ikaw ang dapat masunod.
Tungkol ba to kay Diamond? Ha? Oh my God! Stanley, ang tagal na nun! Kung hinayaan kita sumama doon sa babaeng yon, walang patutunguhan yung buhay mo. Iniligtas kita. Dapat magpasalamat ka sa akin.
Dahil nilandi mo si Don Pedro.
Ah! Know your place.
Siguraduhin mo lang. Dahil, Father, kung subukan mong traidorin ang aking pamilya, naalala mo ba yung nangyari kay Don Pedro? Good night, Father.
Tay, Don Pedro, Papa, hindi ko na alam kung tama pa yung ginagawa ko. Pero tuloy pa rin ang laban. Ipagtatanggol ko ang mga naaapi. Itatama ko ang mga mali. Pero pahirap lang ng pahirap. Dati, may masasandalan ako. Diyan si tatay, si Don Pedro. Pero ngayon, kahit isa, wala nang natitira. Pati si Chong Father, lumipat na sa kalaban. Wala na akong kasama. Pero kahit ganun, hindi ako susuko. Itutuloy ko ang laban. Kahit mag-isa ako.
Yan ba ang iniisip mo? Na mag-isa ka? Baka nakakalimutan mo. Meron ka pang kadugo. Ako yun. Nangako ko sa nanay mo. Puprotektahan kita. Hindi kita pababayaan. Ang laban mo ay laban ko. Ang sugat mo ay sugat ko. At kung sino man ang babangga sa'yo, sasagasaan ko.
Magkakampi na si Totoy at si Diamond. I like it. Mas madali na ang plano kong pabagsakin silang dalawa. Basang-basa ko na ang barahan nyo. And I know you're gonna lose. Pag nangyari yun, ako na ang maghahari sa pamilya Perez.
Together, we are unstoppable. Patutumbahin natin isa-isa ang mga kalaban. At maghanda sila. Dahil pinahahanda ko na ang mga libingan nila.
Hayaan mo na sila, pare. At least we are enjoying our time right here.
Yes, lalo na pag ganito may mga katabi ka.
Tama.
Mukhang nagkakasiyahan tayo ah. Business doing good?
It would even be better kung makapag-expand kami ng illegal gambling na hindi nagmamanman ang pamangkin mo.
Kamusta na nga ba yan si Totoy? Nakumbinsi mo na ba sa business? Kesa kung ano-anong prinsipyo.
Look, I'm working on it, alright? Pero parang kailangan niya ng mas matinding persuasion.
Persuasion? Sige, matutulungan kita dyan. Ano bang kailangan mo?
No, I got it. I'll think of something. Kakausapin ko yung bata.
Good. Hurry up. Ayoko nag-aaksaya ng oras. We're businessmen here. Kaya namin tumbahin ang lahat ng gustong humarang sa mga negosyo namin. Pamangkin mo man o hindi.
Huwag mo sanang masamain, Ma. Pero salamat sa suggestion.
<laughs> Why, what's wrong with Louis Garden? Alam mo ba na isang taon bago makapag-reserve doon?
Kahit na, Ma. Pero congressman ako. Ang kailangan ko, yung pinakamaganda.
Okay. By the way, alam mo na ba kung anong role ang ibibigay mo kay Nico para sa kasal?
Oo. Tatay ko siya. Pero parang hindi yan yung tamang venue at tamang oras para paalam sa lahat ng tao na ang tatay ko ay dating pare. Hindi ba?
Cheers.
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 Paano kung hindi makumbinsi ni Arthur si Totoy Bato?
<laughs> Eh di tayo ang kikilos. Kahit hawak ni Totoy ang puwersa ng mga Perez. No match pa rin yung pag pinagsama lakas natin. He will bend or he will die. Yeah.
Cheers to that again!
Yan ang sinasabi ko, di ba?
Jenny.
By the way, nahuli ko siya nakausap niya si Totoy. He was checking up on him.
Well, you can't blame him. Lumaki si Totoy na kasama siya. It's in his nature.
Maybe I can't blame him, pero I can't trust him. Wala na dapat siyang pakialam kay Totoy. He's supposed to be on our side, hindi ba?
Oh, eh nandito na siya kasama natin. At iniwan niya si Totoy for us.
We'll see about that.
Blanca, pasensya na kung dahil sa mga pagkukulang ko. Dahil sa mga kasalanan ko nadamay kayo. Patawarin niyo ako. Dahil kinulang ako ng tapang. Kinulang ako ng lakas para bawiin kayo. Paalam, mahal. Paalam, anak. Mahal na mahal ko kayo. Kung meron akong magagawa para tulungan ka pabagsakin ng mga Castillo, si Ruby, lalong-lalo na si Stanley, sabihan mo lang ako, gagawin ko.
Pangako, magbabayad sila.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.
Balak niya akong patumbahin dahil hadlang ako sa kanila.
Toy, hindi naman to basta-basta laban lang. Ano to, suntukan? Toy, gera to.
Hindi ako traidor. Gusto ko lang malaman mo.
And why would I believe in you?
Kasi hindi ko kayang magsinungaling sa sarili kong anak.
Pag-usapan natin ang mga plano nyo para patumbahin ako.
Lasing ka na ba?
Hindi ako lasing, Don Lino. Alam ko ang balak nyo at wala akong pakialam. Binibigyan ko kayo ng 24 oras para ipasara ang mga illegal gambling businesses ninyo.
Ano tol? Ang plano natin?
May meeting si Totoy ngayon kasama ng mga Diyos. At sigurado ako, pinaplastic lang nila ngayon si Totoy. Siyempre, di ba? Hindi nila ipapahalata na may mga plano silang hindi maganda laban sa kanya.
Hello, Carlo.
May importante akong impormasyon. Pwede ba tayo magkita?
Sige. Sabihin mo lang sa akin kung saan ako dapat pumunta.
Tandaan mo, matagal na kami dito. At ikaw, bagong salta ka lang.
Let's mind our manners.
Sabihin niyo yan kay Totoy. Kasi, ipinanganak itong dukha at walang alam.
Totoy! Hey, hey, hey! Hey!
Nagsusumigaw ay napabulong. Puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.